Kanina pa sa loob ng banyo si Yomi at parang ayaw niyang lumabas roon. Kinakabahan kasi siya sa unang gabi nilang mag-asawa. Don't get her wrong ah. Oo nga't madalas nga nilang gawin ang bagay na iyon noon. Kahit hindi pa sila mag-asawa, ay ginagawa na talaga nila ang pagtatalik. Ngunit ibang sitwasyon lang kasi ngayon. Natatakot siya sa maaaring gawin ni Terence sa kanya. Kung ano-anong masasamang bagay ang naiisip niya. Katulad sa napanood niyang movie, galit na galit ang bidang lalaki sa babaeng bida, kaya pinarusahan sa kama. Natatakot siya. Baka sakalin siya nito, o di kaya ay igapo sa kama at hampasin ng latigo sa puwit niya. Baka himatayin siya at hindi niya kayanin ang hagupit ni Terence sa kanya. Paano kung sa sobrang galit nito sa kanya ay kung anong magawa nito sa kanya ngayong gabi? Kinakabahan tuloy siya ng husto. Buhay pa kaya siya bukas? Baka isako siya nito at chap-chapin. Naku po. Kinikilabutan tuloy siya sa mga naiisip niya. Ganoon kasi ang mga napapanood niyang movie o di kaya sa mga balita. Crime of passion raw ang ganoon. Siguro naman ay maawa sa kanya si Terence at hindi siya pahirapan ng husto. Pero paano nga kung pahirapan siya? Nakakatakot baka tawagin siyang chap-chap lady. Diyan ka na ba matutulog? Ay, chap-chap! Bulalas niya nang biglang bumukas ang pintuan ng banyo. Nahuli siya ni Terence na nakaupo lamang siya sa nakasaradong takip ng bowl. Nakatakip lamang siya ng tuwalya sa kanyang katawan. Medyo tuyo na rin ang buhok niya sa sobrang tagal na niyang nakaupo doon. Anong chap-chap? Anong ginagawa mo dyan? Kunot noong tanong ni Terence sa kanya nang magkasalubong ang kanilang paningin. Oh my! Napalunok siya nang mapansin niyang nakabrief lang ito at bahagyang naninigas ang nasa loob ng brief nito. Hindi siya makapagsalita dahil sa lakas ng tibok ng kanyang puso. Ninenerbiyos siya. Natatakot siya at ayaw niya pang mamatay.
Mabuti sana kung katulad pa rin noon ang gagawin nito sa kanya ay magiging masaya pa siya, pero alam niyang sagad sa buto ang galit nito sa kanya ngayon, kaya posible talagang patayin siya nito. Kunot noo itong lumapit sa kanya. Akmang hawakan nito ang braso niya nang mapasingap siya. Napansin nitong natatakot siya kaya mas lalo itong nagtaka sa ikinikilos niya. You look scared. Hindi naman ito ang unang beses natin gagawin ito. Mas mukha ka pang takot na takot ngayon kaysa nung first time mo. Halika na. Kanina pa kita gustong... Ba- bata pa ako, Terence. Halos mautal-utal niyang sambit bago siya lumayo sa binata. Sinundan lang siya nito ng tingin. Tumakbo siya patungo sa gilid ng banyo. Hinawakan niya ang blow dryer na nasa gilid at akmang panglalaban niya iyon sa oras na saktan siya nito. What? What are you doing? Tila naiinis nitong tanong sa kanya. Diyan, dyan ka lang. Huwag kang lalapit. What the hell? Anong kalukuhan? Bata pa ako. Marami pa akong pangarap sa buhay ko. Kung papatayin mo ako ngayong gabi, paano na lang ang pamilya ko? Paano na lang ang kinabukasan ko? Napanganga lang si Terence sa mga pinagsasabi niya. Nabigla yata ito sa mga sinasabi niya, kaya nakatingin lang ito sa kanya na hindi makapaniwalang tingin. Samantalang nag-umpisa na siyang mapahikbi. Takot na takot kasi siya dahil kung ano-anong eksena ang pumapasok sa isip niya. I won't kill you. Ano bang pinagsasasabi mo? Mukha ba akong killer? Pe, pero parurusahan mo ako sabi mo kanina, di ba? Sabi mo, pagbabayaran ko ang kasalanan namin sa'yo. Kaya panigurado paihirapan mo ako hanggang sa mamatay ako. May latigo ka dyan, no? O di kaya sasakalin mo ako para tigok agad ako, no? May konsensya ka pa ba, ha? Natigil ang pagdadrama niya nang napansin niyang napapataas ang sulok ng labi ni Terence na para bang gusto nitong matawa sa mga pinagsasabi niya. Pinipigilan lamang nitong tumawa. Ewan ko sa'yo. Maluwang na tornilyo mo. Napapakamot si Terence sa batok nito at napapailing pa. Iniwan na siya nito sa loob ng banyo at nauna na itong lumabas. Siya naman ay napasandal sa pader at napapaiyak doon. Napapadasal siya na huwag sana siyang patayin ni Terence dahil napakabata pa niya para mamaalam sa mundo. Para kang tanga, lumabas ka na nga dyan. Kahit dulo ng daliri mo, hindi ko kayang saktan.
Natigil siya sa pag-iyak nang marinig niyang muli ang boses ni Terence. Tama ba ang narinig niya? Hindi daw siya kayang saktan nito? Yominira, get out! Bago ka pa tuluyang mabaliw sa kakaiyak dyan. Dahan-dahan siyang nakalma. Unti-unti siyang lumabas ng banyo. Nakita niya itong nakahiga na sa kama nito, habang hawak nito ang remote control ng flat screen T V na nasa harap ng kama nito. Hi- hindi mo ba ako papatayin? Sa gwapo kong to, mukha ba akong killer? Taas kilay nitong tanong sa kanya pagkatapos nitong patayin ang T V. Pero galit ka sa akin. Yeah, galit ako sa'yo. Pero hindi ako mamamatay tao, kaya tigilan mo na ang kabaliwan mo. Napalunok siya bago siya huminga ng malalim. Nag-o-overthink lang siguro siya. Pa, pagbabayaran ko naman ang kasalanan ng Ate Fiona ko eh. Basta huwag mo lang sana akong sasaktan. Ayokong maranasan yung nilalatigo habang binabayo. Ang daldal mo. Come here, umpisa na natin. Tinapik ni Terence ang espasyo sa tabi nito. Wala rin akong latigo. Kahit halughugin mo pa tong kundo ko. Eh eh, baka sakalin mo ako hanggang sa hindi na ako makahinga. Napansin na naman niyang nais nitong matawa sa kalokohan niya. Halika na dito. Pigil nito ang pagngiti. Wa- wala akong suot na damit. Nahihiyang sambit niya. Ayos lang. You don't need it anyway. Si sex lang ha. Walang patayan na. Paninigurado pa ulit niya. Kaya napangiti tuloy ito pero agad ring sumeryoso. Sa lahat ng nakilala ko, ikaw pa lang ang nagbintang sa akin na killer ako. Don't worry, papatayin lang kita sa sarap. Napalunok siya dahil tila nakaliti siya sa sinabi nito. Mabuti naman kung ganoon. Oh, okay. I trust you. Pag pinatay mo ko, hindi kita patatahimikin. Dadalawin ka ng kaluluwa ko. Tandaan mo yan na. Dahan-dahan niyang tinanggal ang puting tuwalyang nakabalot sa kanyang katawan. Sasagot pa sana si Terence, ngunit napatingin na ito sa katawan niya. Nakita niya ang pagnanasa nito habang tinitignan nito ang buong katawan niya. Hindi na siya nahihiya kay Terence dahil ilang beses na nitong nakita ang buong katawan niya. Dahan-dahan siyang humiga sa tabi nito sa kama. Nakatingin lang ito sa bawat kilos niya.
Ga- gawin mo na sa akin ang gusto mo, Terence, at gagawin ko ang lahat ng iuutos mo. Good girl. Napasingap siya ng pang-ibabawan agad siya nito at halikan sa kanyang liig. Mabilis ring gumalaw ang mga kamay nito kung saang parte ng kanyang katawan. Um, kanina pa kita gustong angkinin. Nagdrama ka pa kasi sa banyo. Nakarami na sana tayo. Bulong ni Terence sa kanya habang patuloy ito sa paghalik sa liig niya pababa sa kanyang collarbone. Oh! Ungol niya nang bumaba ang halik ni Terence sa kanyang dibdib. Napapasabuno tuloy siya sa buhok nito. See? Ikaw ang mapanakit sa atin dalawa. Hindi na niya pinansin ang sinabi ni Terence dahil nakatuon ang atensyon niya sa sarap ng ginagawa nito sa kanya. Matapos ang mga sandaling ginagawang sarap ni Terence na ipinararanas sa kanya, ay inumpisa na nito ang pasukin siya. Sagad na sagad ang bawat pag-unos nito. Ngunit napapansin niyang hindi siya hinahalikan ni Terence sa kanyang mga labi. Panay liig, pisngi at baba niya lamang ang hinahalikan nito. Oh, Terence, halikan mo ko please. Nagsusumangong ungol niya habang gumagalaw ito sa ibabaw niya. No, hindi kita hahalikan sa labi mo hanggat hindi kita napapatawad. Bulong nito sa kanyang tinga. Napapaungol siya sa sarap ng ginagawa nito sa kanya. Pero aaminin niyang may kirot siyang naramdaman sa kanyang puso sa sinabi ni Terence sa kanya. Ibig sabihin, kaya pala hindi siya nito hinahalikan sa kanyang labi ay galit pa talaga ito sa kanya. Ikinawit niya ang kanyang dalawang kamay sa liig nito. Nagkatitigan silang dalawa. Don't look at me like that. Sambit ni Terence sa kanya habang magkahinang ang kanilang mga mata. Oh, what look? Ungol niya dahil nasasarapan siya. Um, that look na para bang mahal mo ko kahit hindi naman talaga. Sambit ni Terence bago ito sumubsob sa liig niya. Alam na ni Yumi na nag-uumpisa pa lang sila sa kanilang pagtatalik.